Guys, good morning, good day. Punta tayo sa taas. Papakita ko sa inyo yung aking mga inayos sa taas na mga gamit ng aking apo. Ibebenta natin <laughs> para magkapera. Ang dami. So, ayan, inayos ko. Ayan po mga gamit ng aking mga apo. Super dami. Ayan, mga gamit ng aking daughter-in-law at ang gamit ng aking anak na lalaki. Sa daughter-in-law ko, yung iba pinadala niya sa Pilipinas, sa kamag-anak niya, sa kapatid niya. Ito naman, mga natira na mga bata. Ayan. Super daming gamit. Ayan, daming stuffed toys. Daming damit. Ayan, kay Dorothy. Na mga damit. Sabi ng mami niya, ayan, ibenta daw. Ayan, may nagkagusto naman dito sa Japan. Ayan, kukunin yan mamaya. Ayan, dadalhin niya sa Pinas kasi uuwi yung friend ko. Ayan, mga yan, pagpilian niya mamaya. Yung mga una nila, dami. Ang daming gamit ng mga bata. Yan naman sa anak kong lalaki. Ayan, sabi niya, Mama, ibenta mo na lang. Kaysa mabulok dyan, hindi mo pakinabangan. <laughs> Hindi, sabi ko, ipapadala ko yan sa Pilipinas pag hindi nabili dito. Doon sa kapatid ko. Kasi ibebenta niya rin. Ayan. Ang dami. Yan naman, ito naman yung kay Chauncey. Ang daming damit rin ni Chauncey. At sa anak kong lalaki. Ayan. Mga shorts, mga pantalon. At iyan, mga bags. Ang hilig ko rin sa bags. <laughs> Yan. Benta ko yan, guys. Ayan. Yung may nagkagusto rin. Pag yung isang, ito nagustuhan ng aking friend, kukunin niya mamaya. At yung iba ay papadala ko rin sa kapatid ko sa Pilipinas.
Oh. At yung iba, yan, ano ko rin. Marami pa po dito yung nakatago. Parapol ko rin yung iba. Ito naman yung mga pang summer na iba ni Dorothy, guys. Ayan. Ibebenta ko rin yan mamaya sa aking friend. Magaganda po yan. Magaganda pa ito. Kaya ibenta ko siya. At yung iba niyang mga laruan na pwede pang pakinabangan. Yan, baka magkagusto sila mamaya kahit sa murang halaga, maibenta ko rin siya. Ang daming gamit ng mga bata. Yan, ito naman yung pamigay ko yan sa kanya. Pipili na lang siya dyan mamaya. At ito naman yung mga pang-winter nila, guys. Kay Dorothy, kay Chauncey, sa anak kong lalaki, sa aking daughter-in-law, at sa akin. Halo-halo yan, guys. Napakarami. Ayan. Yung kay Dorothy na magaganda dyan, ibibenta ko. At yung iba ay ibibigay ko sa anak ng friend ko. At yung lahat po ay ibebenta yan, yung mga malalaki. Para po mabawasan ang laman ng cabinet. Hindi po lahat magamit yan ng sabay-sabay. <laughs> Ayan, so sana po mabawasan at malinis na yung cabinet namin. So, ayan lahat sila, guys. Napakaraming gamit. Try ko mag-live selling. Ayan. Sana may bumili. So, thank you for watching. God bless. Salamat po sa panonood.